Kung may makita tayo, manmanan natin yung lugar. Kung may ma- Lah. Grabe. Patay. Hindi kaya ito yung kabiso. Yo, what's up mga kamigs? Yan, Lucky Boy Adventure po mga kamigs. No? Ang yung lingkod po. Nagbabalik naman po tayo. Yan mga kamigs. Tayo lang pong nag-iisa. Aakyat po tayo sa bundok, no? Medyo matagal-tagal po hindi po tayo nakapag-vlog o nakapag-explore o nakasabay po sa ating mga dating kasama po mga kamigs, dahil gusto na po nating huminto po, no, sa mga ganong klaseng trabaho na makipagbakbakan, <laughs> makipagsapalaran po. Gusto na po tayong huminto doon at mamuhay na normal. Kaso po, kaso po mga kamigs, hindi po pwede talagang huminto tayo doon. May nakiusap sa atin, gustong magpatulong o gustong ano po, huminghingi po sa atin ng tulong na baka daw pwede siyang tulungan dahil po eh, may ano siya, may mahal po siya sa buhay na natangay po o nakidnap o nadala ba o ano, anong tawag doon sa kanila, nabihag baka. Yun, hindi pa natin al- alam ang buong kwento po mga kamigs na nakiusap po natin, no. Ang yung sinabi lang po niya ay may sinamahan na pumunta, umakyat dito sa bundok. Yan yun po yung sabi sa nagpatulong po sa atin, isang kaibigan po. Parang mahal niya sa buhay, anak ba, anak niya yung nawawala. Ayan. Hindi na po nakauwi sa kanila. Di niya agad ni-report sa mga otoridad dahil ano kasi baka sumama lang sa kasintahan or may sinamahan lang o baka nagpapalipas yun ng ano, pagpalipas ng sama ng loob dahil napagalitan niya. Umakyat daw, may nakapagsabi na umakyat daw dito sa bundok. Kaya nakiusap siya sa atin pang baka daw pwede po siyang tulungan. Baka pwede po siya na, pwede ba daw siyang tulungan na hahanapin natin dahil may ano naman po tayo eh, may kaalaman po tayo tungkol sa pag-akyat ng bundok. Labot.
Yan po mga kamigs, no. Ayaw ko na sana pong ano no, sa ganitong trabaho. Ayaw ko na sana. Kaso kaso po na kaso po naawa po tayo sa nakiu, nakikiusap po sa atin na sana tulungan daw siya. Tutulungan daw siya upang makita po niya ang kanyang mahal sa buhay. Kaya inano ko naman po. Mga kamigso, may damit po tayo nakita doon. Susubukan po natin tingnan, no. Dito tayo dan. Mukhang may na may na ano tayo doon. Hanap tayo ng ibang daan. Tumalon. Tumalon doon. Naawa po tayo mga kamigs, no? Naawa po tayo sa nakikiusap sa atin. Grabe. Nakakaawa po siyang nag <clears throat> kiusap sa atin na sana tulungan po daw siya. Kaya kumasa naman po tayo upang para po makatulong tayo, no. Sa ngayon po eh, dala natin yung mga kakailangan natin sa bundok dito, dito po da. Nilagay natin sa bag. Ano, mga kami. Kung may mga makalaban man po tayo, eh, sa ngayon iiwas muna tayo. Magmanman lang po tayo. Manmanan natin tong lugar.
Kung may makita tayo, manmanan natin yung lugar. Kung may makita. Grabe. What the? Hindi kaya ito yung kamiso. Damit pang babae ito mga kamigs eh. Laka. Hmm? Damit pang babae yan. Brian. Patay na po yung luto. Sana po hindi, sana hindi po totoo yung nasa isip ko na pina, pinatay, ginahasa ni Repo yung babae, oh. No? Pwede siguro dalhin ko ito, no? Dadalhin natin to upang ipakita natin sa ano, ipakita natin sa sa ina or sa ama kung ito ba yung hinahanap. Yung hinahanap niyang mahal niya sa buhay ay sa kanya tong gamit. Sige, sige. Dadalhin natin to. Parang hindi, parang may mali eh. Parang may mali po mga kabis, no? Hindi pwedeng da, dalhin natin nun. Baka tayo po pagbibintangan. Kung may masamang nangyari doon, baka tayo po pagbibintangan. Di bali, may video na naman po tayo. Ano yan, ano natin yung video. Hindi na natin yan, ano no. Yan oh, yan. Ano yan eh. Gamit sa babae yan. Susubukan natin hahanapin po. Baka ah, nilibing rito or inano rito. Tinago rito. Ginaaw, inano nila no. Yan, aakyat tayo doon no. May mga may mga ingay tayo doon no. Narinig. Sus, grabe, grabe po mga kamix kung hindi ko na po kinuna ng video po na nakiusap siya sa atin, nagmamakaawa na sana tulungan po raw siya upang makita po niyang mahal sa buhay no, na Hindi na nakauwi sa kanila. Hindi niya sina, hindi po niya sinabi sa atin o inan, in, inano sa mga may kapangyarihan po dahil hindi pa po sigurado kung baka lang daw sumama sa boyfriend or nandun sa or kaibigan po ang sinamahan. Kaya yun, hindi muna niya ni-report. Ang sin ipahanap lang muna. Yan, ipapahanap kung nasaan, kung ano nang nangyari. Lah, grabe. Mga kamigs, oh. Ano natin to? Ma, pa, ma mapapakinabangan po natin ito mga kamigs, no? Sarap talaga dito sa bundok. Daming mga pwedeng makain. Ano? Ano na natin to? Itong dala, yan na. Dala-dala natin mga isang linggo na to natin. Ano, isang linggo na to. Makakasurvive na tayo rito. Po mga kamigs. Sana po yung pinapahanap sa atin ay ano, makikita natin. Nakiusap din siya eh, na hindi mo na banggitin ang kanyang pangalan, no? O hindi mo na natin isasabi dito sa video kung ang mga tunay niyang pangalan dahil po eh hindi pa tukoy o ano pa, hindi pa kumpirmado na kinidnap. Yan, hindi pa natin alam kung ano talaga ang totoo. Baka sumama lang sa boyfriend, nakipagtanan, o sumama lang sa kaibigan, yun lang. Pero masama daw yung kanyang kutob na baka kinidnap or dinala.
Kaya sinusubukan sa nating hahanapin upang may mga kasagutan po yung mga katanungan natin. Mas ano kasi kung tayo po yung mag-isa, mas malaya po tayo makagalaw. Yan. Dala-dala natin to yung mga ano. Yep. Kung, kung may mga ano tayo rito, no, may mga bandido, mga anong makasalubong natin, mas malaya po tayong makagalaw. Mas malaya po tayong makaka ano, makakalaban kung sakaling magkagipitan. Kung sakaling sakali po magkagipit po eh, mas makakaano tayo dito dahil wala tayong kasama at hindi tayo agad mapansin ng mga kalaban. Grabe. Dami mga insekto. Dami po mga kami. Dami po mga insekto nag-aano sa atin dito. Oop. Ka. Tuloy po tayo doon, no? May mga naano tayo mga boses doon. Baka may naano doon. Baka may mga tuklasan tayo doon na may mga kasagutan po tayo doon sa mga hinahanap natin. Uy, sabi, spider.
Yung spider na yan po mga kabiks, oh. Kinakain po yan sa ano, sa ibang bansa. Sana po sa pag-akyat natin dito, pag-uwi natin, may dala po tayong mga, may dala tayong impormasyon na maganda, no. May makita po tayo. Doon banda po mga kabis, may mga boses tayong narinig doon. Baka yun na yun. Baka ano yun. Tingnan natin. Yo! Oh, la. Hindi talaga pag maawain. Yeah.
Uh, hindi kasi, hindi natin kasi siya matiis na hindi natin pwede tulungan eh. Ya. Sumanghayan po tayo sa kanyang kahilingan. Grabe. Mag-iingat. Up, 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 tura, tura. Oh, pagkain yan. May ano, doon oh. May ano doon, daga. Doon oh. Pagkain sana yon kung ano natin. Nahuli natin. Yan, tuloy po tayo. Makamik sa paglalakbay. Ah. Sana po sa mga video ito po mga mix, no, ay huwag po kayong mawawala. Natapusin po yung video ito upang kayo po'y makasaksi. Oo, sa mga bawat pangyayari. Oh, sabi. Tuloy po tayo. Banda doon, oh. Baka ito na yung ito na yung kasagutan po natin sa mga, ito na po yung mga kasagutan sa mga katanungan natin na hinahanap. Pero yung nakita natin na ano no, bra tawag yun. Sana po eh hindi yun sa hindi po yun sa hinahanap natin. Baka ano po ginawa yan, baka pinatay o nilibing. Pero may mga ano, pero kailangan pa na natin. Sabi, grabe. Doon tayo sa kabilang bundok ko. Doon. Layo. Hanap tayo ng hanap na tayo ng ano lugar na ano natin to itatago. Pagka mamayang gabi, babalikan natin to.
Ato mo hamit. Lah. Baka yun na yun. Na, lah. Tara mo. Baka yun na yun po mga mix no. Lagay muna natin dyan. Baka yun na yun. Ano ba daw? Baka ito na po yung hinahanap natin. No?